Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out sa inyong lahat. I-share ko lang sa inyo ang tip ni Dr.Atoie sa mga diabetic na tao. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Lahi nyo ba ang mga diabetikong tao? May diabetes ka ba ngayon or wala pa? Kung kaya mo daw kainin ang isang buong sibuyas araw-araw ay napakainam nito. Alam niyo ba na dati ako nagkaroon ng diabetes, bata pa lang ako. So hindi gumagaling yung sugat sa aking paa. Nung malaman ko ito na maganda ito sa mga diabetikong tao, ay talagang inaraw-araw ko ang pagkain nito. So siyempre talagang ito ay may sariling anghang at saka ang hirap talagang lulunin at saka talagang merong kabahuan sa ating bibig. So ang ginagawa ko, nilalamas ko siya ng asin. Talagang lamos na lamas hanggang sa ito ay talagang manlata na. So kung gusto nyo, lagyan nyo ng toyo para merong sarap-sarap. Lagyan nyo ng konting suka. At kung mahilig din kayo sa maanghang, ay lagyan nyo ng sili. Guys, hindi lang ito sa mga pangdiabetiko. Siyempre, naririnig nyo na ito ay maganda sa mga malalapot ang dugo. Alam nyo naman, kapag maganda ang daloy ng dugo, ibig sabihin talagang healthy ang ating katawan. So kung kaya talagang pagtiyagaan nyo talaga to, kahit hindi araw-araw ay pwede rin naman, kahit na 3 times a week ay pwede rin naman. At ang sabi ni Dr.Atoie, kung ikaw ay may diabetes, talagang araw-arawin mo talaga ang kumain ng isang buong sibuyas. So, less rice, o kung hanggat maaari nga, sa totoo lang ay hindi na kayo kakain ng rice. So guys, sa totoo lang, maniwala kayo sa hindi, talagang hindi ako nagra-rice kung ilang buwan na ito at siguro malapit na mag-isang taon. Kasabihan nating mga Pilipino, rice is life. So kung talagang hindi nyo mapigilan ang pagkain ng kanin ay talagang untian lang ninyo, at kung hanggat maaari talaga, sanayin nyo na talagang isang beses lang kumain ng kanin sa tanghali lang. Guys, itry nyo. Sa una lang naman kayo magugutom. Mga 4 days kayo magugutom. So after nun ay talagang makakasanayan nyo na na okay lang din pala na hindi kumain ng kanin. Ito after kong malamas ay nilagyan ko rin ng suka at nilagyan ko rin siya ng maanghang. Dati hindi ako kumakain ng maanghang, sa totoo lang. Iba din kasi ang karisma daw ng maanghang sa ating katawan kung kaya talagang sinusunod ko.
So nakita niyo naman yung sukang nilagay ko. So iyan ay maraming nakababad na dyan. Meron na dyan yung bawang, meron ng sili, meron ng paminta, meron ng kung ano-ano. So guys, talagang napakaganda nito. So hindi ako nagme-maintenance. Dati talagang napakataas ng aking high blood. High blood nga, no? So talagang itry nyo guys dahil napakaganda itong sinasabi ni Dr. Atoie Co. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!